Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shoutout kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW. Simulan na po natin ang ating kwento. Pansamantalang huminto muna ang grupo nila ni Kapitan Donato at Kapitan Cario para manmanan ang kanilang kapaligiran. Pinakiramdaman din ng mga ito ang bawat mga presensyang nandoon. Naglatag na ng mga usal ang mga ito. Ilang sandali pa, muling umusad na ang grupo nila ni Kapitan Donato at Kapitan Cario. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, mariin nang nagmanman ang mga ito doon sa gilid ng mga kakahuyan at nakikiramdam. Batid kasi ng mga ito na may mga bantay ang lugar ng baryo ng Bintangan at mahigpit ang ginawang pagbabantay ng mga ito, lalo na ngayon na may sigalot ang nangyayari sa bawat magkakalapit na mga baryo. Nagpresenta naman agad ang mga tanod ng mga ito na mauna na sa kanilang hanay para siguraduhin na ligtas ang mga ito na makapasok doon sa lugar ng baryo ng Bintangan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandaling paglalakad ng mga ito, biglang nakakaramdam ng kakaibang mga presensya ang mga ito na sa pakiwari ng mga albularyong kasama ng dalawang mga kapitan.
Mukhang nasa paligid lamang ang kanilang mga kalaban. Hindi nga lamang mapagtanto ng dalawang kapitan at ng mga albularyo kung saan ang insaktong kinaroroonan ng mga ito. Agad na binalaan na ng mga ito ang naunang mga tanod at mga sakop ng dalawang kapitan na huminto na muna ang mga ito at magmasid-masid doon sa paligid ng kakahuyan. Ngunit nakatapak na pala ang mga ito doon sa mga ginagawang patibong ng ermitanyong si Tata Inggo at itong si Buno. Kaya sa mga pagkakataon na ito, biglang umigkas na ang mga maliliit na kawayan na nanggagaling ngayon sa iba't ibang direksyon bago pa makakilos ang mga tauhan ng dalawang kapitan. Nahagip na ang mga ito at tumarak na sa kani-kanilang mga katawan ang mga matutulis na mga kawayan na agaran na ikinasawi ng karamihan ng bilang sa mga ito. Marami naman sa mga ito ang hindi napuruhan, ngunit mayroong malalang sugat ang mga ito sa kanilang mga katawan. Hindi kasi mga ordinaryong kawayan lamang ang ginamit ng dalawa. Mayroong nakabaon na mga orasyon sa mga maliliit na kawayan. Agad naman na napagtanto ng mga ito na may mga nakabaon na mga usal galing sa mga kawayan na iyon. Kaya mabilis na gumawa ang mga albularyo ng mga malalakas na mga usal pangbasag at mga pangwasak. Ngunit matapos lamang ang kanilang mga ginagawang orasyon, may nasipat agad ang mga ito na lumipad na mga kawayan galing doon sa kaloob-looban ng kakahuyan, at nakita nila ang isang matandang mayroong maputing buhok at mayroong maputing balbas na nakasakay doon sa mga kawayan na iyon. At sa kabilang bahagi naman ng kanilang kinatatayuan, mayroong isang nakasakay din na isang binatilyo doon sa mga kawayan. Agad nang napasigaw ang kapitan ng baryo ng Kang Ibong. Wika agad nito, "Ang ermitanyo sa bukirin ng Kanlasog, humanda na kayo. Malalakas ang karunungan ng mga ito pagdating sa mga usal at pagdating sa paggamit ng karunungan sa mga kawayan.
Agad na naglatag ang mga ito ng mga orasyon at gumagawa din ng mga usal ang dalawang kapitan at ang mga albularyo para makagawa ng malakas na harang at kalasag ang mga ito. Marami na kasing narinig ang mga ito tungkol sa matandang ermitanyo na kapatid ng babaylan at binatilyo naman na apo ng babaylan na si Nanay Candida tungkol sa galing sa mga ito sa paggamit ng mga kawayan. Galing ang mga ito doon sa baryo ng Kanlasog. Agad naman na nauka ang lupa doon sa paligid na kinatatayuan ng grupo galing sa baryo ng Kang Ibong at ang mga batuhan nauka at lumulutang ang mga ito. Gumalaw na din ang mga sanga ng puno ng kahoy at pilit na inabot ng mga paghagupit at paghampas ang dalawa na sina Buno at itong si Tata Ingo. Ang mga lupang nauka naman, lumutang na din ang mga ito, kasama doon sa mga bato na nagsilbing harang sa kanila at kalasag. Gamit din ang pana at mga sibat ng mga tauhan ng dalawang kapitan, binira na din ang mga ito sina Tata Ingo at Buno. Kaya napilitan ang dalawa na maglabas ng mga maliliit na kawayan at pinasabog nila ang lahat ng mga sibat at palaso na papunta sa kanila, pati na ang mga nakaharang na mga lupa at mga bato. Kumilos na din sina Jumong at Nimpa, pati na sina Gabi at Utoy, umatake na din ang mga ito. Naglatag agad ng malalakas na mga usal itong si Gabi, pati na itong si Utoy, agad na nagpalundag-lundag ang kalahating halimaw at kalahating tao na si Utoy padaan doon sa mga sanga ng puno ng kahoy, papaatake na doon sa grupo ng dalawang mga kapitan ng ubod ng bilis na sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad na nakakalapit na ito doon sa kinaroroonan ng mga ito at agad na sinagpang ang dalawang mga tanod ng mga kapitan. Agad na napuruhan ang mga ito ni Utoy na agaran na napatay. May mga nauka sa liig at nabiyak ang ulo ng mga ito dahil sa tindi ng ginawang pag-atake nitong si Utoy. Agad na napuruhan ang mga ito ng batang halimaw na agaran na napapatay pa ang dalawa doon sa unahan.
Naglatag naman ng mga usal itong si Gabi at pagkatapos biglang gumalaw ang mga ugat ng puno doon sa paligid ng kakahuyan at inabot ng pagpulupot ang grupo ng mga mandirigma ng lugar ng Kang Ibong at baryo ng Baybay. Mabilis naman na gumawa ng mga pangbasag na orasyon ang mga albularyo at ang dalawang kapitan para mapigilan agad ng mga ito ang ginawa ng mga kalaban. Kailangan nilang maagapan agad dahil kung hindi, maaring mas marami naman ngayon sa kanila ang mapapatay dahil sa mga ugat ng puno na nakapulupot na doon sa mga tauhan nila ni Kapitan Donato at Kapitan Karyo. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, matapos ang kanilang inilatag na mga usal pangbasag, biglang bumagsak ang mga ugat ng puno sa lupa at ang karamihan sa mga ugat ng puno ng kahoy nalalanta at nagiging patay na ugat ng puno dahil iyon sa ginawa ng dalawang kapitan at ng mga albularyo. Ngunit dahil sa ginawa naman nitong si Utoy at Gabi na mga pag-atake, tuluyan na nakagawa ng paraan sina Tata Inggo at Buno para makalusot doon sa mga harang na ginawa ng mga kalaban at tuluyan na nakapagpakawala ng mga maliliit na kawayan muling papaatake doon sa grupo nila ni Kapitan Donato at Kapitan Karyo na pumatay pa doon sa mga tauhan nito. Napamura na ang dalawang kapitan at hindi nila inaasahan na mangyayari ang mga bagay na iyon na sa loob lamang ng ilang mga minutong nagdaang bakbakan na bawasan na ng malaki ang kanilang bilang dahil ito sa ginawang biglaang pag-atake ng kanilang mga kalaban. At ngayon, napagtanto ng mga ito, nakakaiba talaga ang lakas ng mga mandirigma doon sa lugar ng Bintangan at batid din nila pati na doon sa lugar ng Kanlasog. Pati ang mga albularyo na kasamahan ng dalawang mga kapitan, nahirapan na ngayon ang mga ito, lalo na nang makaramdam at makaamoy ang mga ito doon sa mga lason na ginawa at pinakawalan at inilatag ng mga ngatay at manlalaso na si Jumong. At sobrang nahirapan din ang mga ito sa mga ginagawang pag-atake nila ni Nimpa at ng grupo nitong si Buno. Nagawa ng grupo nila ni Tata Inggo at Buno na mapigilan at maharang ang grupo nila ni Kapitan Donato at Kapitan Cario sa pagpasok doon sa kaloob-looban ng baryo ng Bintangan. Samantalang doon naman sa baryo ng Baybay, tuluyan na nahuli nila ni Lucas at Luis at natalo ang lahat ng mga naiwang mga mandirigma ng baryo ng Baybay. Napilitan na sumuko na din ang mga kagawad doon sa lugar at mga natitirang tanod. Nagtalaga na din ng mga pulis ang mayor na si Luis doon sa lugar para siguradong hindi na makagawa pa ng mga delikadong pagkilos ang grupo ng mga kalaban doon sa lugar. Binabalak na din ng mga ito na susunod na papasukin nila ay ang lugar mismo ng Kang Ibong, kung saan ang kapitan sa lugar na ito ang nagpasimuno sa lahat ng kaguluhan sa lugar na ito. Doon naman sa lugar ng palaisdaan, tuluyan ng nalupig nila ni Botyok ang lahat ng mga umatake doon sa mga kabahayan. Dalawang barangan na lamang ang mga natitira at iilang mga tauhan ng mga ito at patuloy na lumalaban kahit na dihado na ang mga ito sa bakbakan. Sa kinaroroonan naman nila ni Nanay Candida, mas lumilinaw na ngayon kung sino ang nakakalamang sa kanilang labanan. Hindi kayang pigilan ng mga engkantong duke ang bagsik nila ni Nanay Candida at ng batang paslit na anak nitong si Botyok na si Samael. Pati na rin ang lakas ng mga usal at orasyon nila ni Hiraya at Santino na nagbigay ng kahirapan doon sa mga usal ng mga engkantong duke. Punan pa sa walang habas na ginawang pag-atake ng mga binatilyong duko at ng dalawang mandirigmang timawa at mga alagad ni Nanay Candida na sina Bugon at itong si Ubak. Doon naman sa kabilang baryo, dahil sa pagdating ng grupo nila ni Kapitan Maki, nakipagsabayan na ang grupo nila ni Mark at Tatay Abito doon sa mga kalaban na nilalang. Nang makabawi naman ng lakas sina Ursula at ang anak na si Ubito, agad na kumilos na din ang mga ito para muling umatake at mapatay na din ang mga nilalang na mga ungo. Sa tingin kasi nitong si Ursula, silang dalawa lamang ni Ubito ang mayroong kapasidad na labanan ang mga ito. Wika nitong si Mark doon sa mga ito.
Hawakan na natin ang lugar na ito at ang labanan na ito. At huwag na natin bitiwan ang ating mga kalaban, Tatay Abito. Magtatagumpay na tayo at matatalo na natin ang lahat ng mga demonyong ito. Sagot naman nitong si Tatay Abito. Tama ka, Mark. Dahil sa presensya nila ni Maki, mas lumakas ang ating pwersa at nagawa din nila ni Ursula at Ubito na makabawi ng lakas. Ngayon, dudurugin na natin ang lahat ng mga ito. Agad na tinulungan nila sina Anding, Maki, Baltok at ang mga anak nila ni Maki laban sa mga kalabang nilalang. Hindi na ganon kadami ang bilang ngayon ng mga ito. Kaya nakakatiyak na ngayon sina Mark at Tatay Abito na magwawagi na ang mga ito sa nagaganap na bakbakan. Ilang sandali pa nang maabot ni Ursula ang isang nilalang na ungo, muling gamit ngayon ng barangan ang kanyang karunungan pagdating sa mga insektong barang. Biglang bumagsak na lamang ang isang ungo at agad na namimilipit ito ngayon sa sobrang sakit na naramdaman. Nagpakawala ito ng malakas na pag-atungal bago ito tuluyan na binawian ng buhay. Matapos na mapatay ang mga ito ni Ursula kasama ang kanyang anak, muling inaatake nila ang iba pang mga ungo na natitira doon sa kakahuyan. Sa tingin kasi ng barangan na si Ursula, sila lamang ng kanyang anak ang kayang makapatay agad sa mga ungo na ito sa pamamagitan ng kanilang mga insekto. Malalakas man ang mga nilalang na mga ungo at walang kahalintulad ang kanilang bagsik, ngunit hindi kasi nila makikita at masisipat ang mga insektong pinakawalan ng mag-ina. Nabaliwala na din kasi ang mga usal na inilatag ng mga matatandang gabunan, kaya muling nagagamit na ngayon ng mag-ina na sina Ursula at Ubito ang kanilang karunungan at mga alagad na insekto para lihim na maatake ang mga mababangis na mga ungo.
May mga dyablong bubuyog din ang ginamit ngayon ng mga ito para mas malala ang pinsalang matatamo ng mga nilalang na mga ungo. Samantalang sina Tatay Abito naman at Anding ang gumagawa ng mga usal para kontrahin ang mga nakalatag na mga usal ng mga kalaban ng mga matatandang gabunan na aswang. Sina Mark naman at ang grupo nila ni Maki ang direktang umaatake doon sa mga aswang na oranggutay at iba pa. At nagiging dahilan iyon para sunod-sunod ng napapatay ng mga ito ang lahat ng mga kalaban doon sa gilid ng pangpang. Kahit naman sugatan ang grupo nila ni Pablo at Isagani at namatayan ang mga ito ng mga Kakampink mga aswang na kurkur, mas lumakas ngayon ang loob ng mga ito nang makitang hindi na ganon kadami ang bilang ng mga demonyo at nakita na din nila ang ginawang pagtulong sa ibang mga baryo na pinapatay ang kanilang mga kalaban doon sa gilid ng sapa. Agad na nakikilala nila ni Pablo kung sino-sino ngayon ang mga ito. Wikang paanas nitong si Pablo. Maraming salamat, Kapitan Mark, Kapitan Maki. Dahil sa agaran na pagtulong ninyo, agad natin na nalulupig ang mga ito. Lumipas lamang ang ilang mga minutong bakbakan, kakaunti na lamang ang natitirang bilang ng kanilang mga kalaban na galing sa baryo ng Kangbungo. Wika pa nga nitong si Tatay Abito. Nalalapit na ang katapusan ng mga ito, Mark. Maki, ibuhos na natin ngayon ang lahat ng ating natitirang lakas pagdating sa pakikipaglaban at sa paglatag ng mga usal para sa mga ito, para agad na mapapatay natin ang lahat ng mga ito. Nakakatiyak ako, Mark, na nangangailangan pa ng tulong ang iba't ibang bahagi ng lugar ng baryong ito. Pati na doon sa kabilang baryo, ang baryong pinamumunuan ni Botyok, ang baryo ng Bintangan. Walang makakatalo sa kabutihan. Walang makakatalo sa mga aral sa kanan. Dahil nga sa ginawa ng mga ito, tuluyan nilang napulbos ang lahat ng mga kalabang aswang na mga oranggutay, gabunan at mga ungo na nandoon.
May mga nagtatangkang tumakas na sana, ngunit hindi na nila hinahayaan pa ang mga ito na makakalayo at makatakas sa kamatayan. May mga sugat naman ang karamihan sa kanila, ngunit hindi na nila inaalintana pa ang mga ito dahil ngayon tagumpay at panalo na sila sa matinding bakbakan at labanan na nagaganap. Nagkalat na ang mga bangkay ng mga kalabang nilalang doon sa gilid ng sapa at doon sa mga kakahuyan. Makikita mo din agad sa buong paligid ang ebidensya ng matinding bakbakan na nangyayari doon sa lugar. Maraming mga tilamsik ng dugo ang nandoon sa paligid ng mga batuhan at doon sa mga kakahuyan. May mga naputol na mga kamay ang nagkalat at may mga humiwalay na ulo galing sa kanilang mga katawan. Ganon katindi ang naging bakbakan doon sa lugar. Nababali din ang mga damuhan at ang ilang mga sanga ng puno ng kahoy. Mayroon pang dalawang mga puno ang kamuntikang mabuwal. Tuluyan na napang-abot na din ang grupo nila ni Pablo, Isagani at ng mga natitirang mga aswang na kurkur doon sa grupo naman nila ni Mark. Agad na wika nitong si Pablo na lubos-lubos na nagpapasalamat dahil sa ginawang pagtulong ng mga ito. Maraming salamat sa tulong ninyo, Tatay Abito, Mark, Tiyo Maki. Kung hindi pa kayo dumating at tumulong sa labanan, maaring sobra kaming mahirapan sa mga ito at madagdagan pa ang mga nagbuwis ng buhay. Sagot naman itong si Tatay Abito na lumapit doon sa kinatatayuan nitong si Pablo at tinapik ang balikat. Huwag mo nang isipin ang mga bagay na iyon, Pablo. Ang mahalaga ngayon, natapos na din ang lahat ng mga demonyong ito at napatay natin ang mga ungo na siyang nagbigay sa atin ng sobrang hirap sa labanan. Sabad naman na wika nitong si Mark. Nararapat lamang, Kuya Pablo, na magtutulungan tayo sa lahat ng mga pagkakataon dahil kailangan na mapanatili natin ang kapayapaan sa ating mga baryo.
Baka dumating din ang mga pagkakataon na kakailanganin din namin ang tulong ninyo. Iyon nga lamang, marami din ang nagbuwis ng buhay. Sabad na wika naman nitong si Isagani. Maraming mga napatay galing sa angkan ng mga aswang na kurkur na mga matatalik na kaibigan at tagasunod ni Nanay Candida. Pagkatapos lumingon itong si Isagani kay Manong Takor at Manong Puknat. Muling wika nito. Pasensyahan na ninyo, Manong Takor, Manong Puknat. Ginawa na natin ang lahat. Ngunit may mga nalalagas pa rin sa panig ninyo. Napakadakila ang mga kurkur dahil ibinuwis ang sariling mga buhay para protektahan lamang ang baryong ito. Sagot naman itong si Manong Takor nang ngumiti pa rin kahit na nakakaramdam ito ngayon ng sobrang kalungkutan dahil sa pagkamatay ng karamihan sa kanilang mga tauhang aswang na kurkur. Sa labanan, may mga magbuwis talaga ng buhay. Hindi sa lahat ng mga pagkakataon tayo ang nakakalamang. Ngunit hindi naman nasasayang ang kanilang ginawang pagtulong at pagpakamatay. Dahil sa kanilang kamatayan, nailigtas ang sangkatauhan, nailigtas ang karamihan. Tulad ng sinabi ninyo, napakadakila ng kanilang ginawa. Lubos-lubos akong nalulungkot para sa buhay ng aking mga tauhan. Ngunit masaya pa rin ako dahil ginawa nila ang pagtulong at pagpakamatay para protektahan ang baryong ito at tulungan si Nanay Candida. Sabad naman na wika nitong si Manong Puknat na tulad ni Manong Takor, sobrang nalulungkot din. Huwag na nating isipin ang mga bagay na ito. Kailangan natin na dalhin ang mga bangkay ng aming mga kasamahan at bigyan ang mga ito ng pagpugay at maayos na libing. Kailangan muna namin na umalis at dalhin ang mga ito pabalik doon sa aming tirahan. Saka na lamang kami babalik at tutulong sa mga nagaganap pang bakbakan sa iba't ibang bahagi ng lugar sa baryong ito, lalo na doon sa baryo ng Bintangan.